State of the Nation.
Sumalpok ang isang kotse sa kasalubong na truck sa Santa Barbara, Pangasinan. Napunta sa gilid ng kalsada ang kotse. Nawala naman ang kontrol ang driver ng truck saka bumangga sa isa pang kotse.
Apat ang sugatan. Sabi ng pulisya, nakainom ang driver ng kotseng bumangga sa truck.
Patay sa pananambang ang Vice Mayor ng South Upi, Maguindanao del Sur na si Roldan Benito.
Nasawi rin ang kanyang aide o security escort.
Ayon sa Maguindanao del Sur Police, pinagbabaril ang mga biktima habang sakay ng pickup truck sa Barangay Pandan alas 5 ng hapon. Tumakas sa mga armadong lalaki patungo sa liblib na lugar.
Sugatan ang misis ni Benito na barangay chairwoman, gayon din ang kanilang anak at isa pang escort. Patuloy na tinutugis ang mga suspect. Kinundena ng alkalde ng South Upi ang pag-atake.
Dahil umano sa sumabog na LPG, nasunog ang isang gusali sa Binondo sa Maynila.
11 ang patay, kabilang ang misis ng may-ari ng karinderya kung saan nagmula raw ang apoy. Narito ang aking report. Higit pa sa ari-arian ang nawala kay Tatay Nori nang masunog ang kanyang karinderya sa Binondo, Maynila. Tatlong kaanak niya ang nasawi, kabilang ang kanyang misis. Nasa palengke siya nang mangyari ang insidente.
Takbo ako kaagad, pero wala, ano, hindi pagdating ko, nasusunog na yun. Wala na yung asawa ko.
Nakita niyo na?
Wala na. Pati na mama rin. Wala na. Dapat kasama na ako doon ba?
Ganun na lang ang kanyang hinagpis nang makita ang bangkay ng kanyang mga kaanak habang inilalabas sa gusali. Kaya kinailangan siyang isakay sa ambulansya. Si Tatay Nori ang may-ari ng karinderya kung saan pinaniniwalaang sumabog ang LPG pero bineberipika pa ito ng BFP. Ito yung karinderya na pinagmula ng sunog dito sa Binondo. Katunayan, nakalabas na yung mga pagkain na paninda nila ngayong umaga. Ayon dun sa mga nakasaksi at nakatira malapit dito, nakarinig sila ng malakas na pagsabog. Pagkatapos, mabilis daw na kumalat ang apoy paakyat sa mas mataas na floor. Umabot sa second alarm ang sunog na sumiklab alas 7 ng umaga at tumagal ng mahigit 2 oras. 11 ang nasawi ng matrap sa gusali.
Nasa kwarto lang po sila, nasa kanilang beddings lang sila. Lumaki na po yung apoy, nasuffocate na sila. Yung nasa mezzanine, sir, ganun pa rin po, nasa higaan pa rin po sila nang makita namin.
Kabilang sa mga nasawi ang ilang boarder sa taas ng karinderya. Sabi ng BFP, puro grills ang bintana kaya hindi nakalabas doon ang mga biktima.
Kasunod ng insidente, pinainspeksyon na ni Mayor Honey Lacuna ang lahat ng mga gusali sa Maynila na nakatayo ng 15 taon o higit pa, kung tumatalima ang mga ito sa National Building Code at Revised Fire Code of the Philippines. Sabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na pumunta sa lugar, kailangan may managot.
Narito ang tip talk para maiwasan ang sunog na may kinalaman sa LPG. Payo ng Bureau of Fire Protection, ilagay ang LPG tank sa lugar na may tamang bentilasyon at hindi naiinitan o direktang natatamaan ng init ng araw. Kung matutulog o aalis ng bahay o tapos na ang magluto, tiyaking nakasara ang regulator ng LPG tank. Kung may maamoy na gas, posibleng may singaw o leak ang tangke, kaya huwag mag-switch ng ilaw. Buksan ang mga bintana at pintuan para sumingaw ang apoy. Tanggalin ang regulator ng LPG at dalhin ang tangke sa labas ng bahay, malayo sa maaaring pagmulan ng apoy. Kung mag-apoy ang LPG tank, huwag magpanik. Kumuha ng basang-basahan at itakip ito sa nasusunog na bahagi ng LPG tank at mabilis na isara ang valve.
DOJ, pinag-aaralan ng class suit o reklamong isasampa laban sa mga may-ari ng tatlong nadisgrasyang barko sa Bataan na nagdudulot ng oil spill. DILG, hinimok ang ilang apektadong LGUs na magkaso rin. Panukalang kontra sa pagkulong sa mga driver na nasangkot sa aksidente pero nakapagbigay ng ebidensyang hindi sila ang may kasalanan, inihain sa Kamara. Sa ilalim ng Defensive Driving Bill, pwedeng di madetine ang driver kung makapagsusumite siya ng ebidensya gaya ng dashcam o CCTV video. Crisis Alert Level 1, itinaas ng DFA sa Bangladesh dahil sa kabi-kabilang kaguluhan at protesta roon. Pinapayuhan ng mga Pinoy roon na maging mapagmatsyag at sumunod sa patakaran ng mga otoridad. Hindi bababa sa 20 aso na halos butot balat na nasagip sa Dao Dao Island sa Pagadian City. Ayon sa Animal Kingdom Foundation, ginawa na umanong tapunan ng mga inabandonang aso ang isla. Aminado rito ang barangay na nakakasakop sa isla. Pero ayon sa lokal na pamahalaan ng Pagadian, walang inire-report sa kanila ang barangay. Undersecretary Maria Cristina Aldeguer Roque, itinalagang acting secretary ng DTI. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Naghain po ng reklamo sa NBI ang aktor na si Sandro Muhlach, anak ng aktor ring si Niño Muhlach. Ayon sa NBI, kasama ni Sandro ang ama ng maghain ng reklamo laban sa dalawang tao na hindi pinangalanan ng NBI. Ayon sa NBI, humiling daw ng privacy ang mag-amang Muhlach. Sa isang text message sa GMA Integrated News, sinabi ni Sandro na hindi raw siya okay, pero kakayanin daw niya ang kanyang pinagdaraanan. Sa isang pahayag, humihiling si Niño ng dasal para magkaroon sila ng lakas at tapang para kayaning alalahanin ang ginawa ng mga salarin. Nagpasalamat din sila sa mga natatanggap na suporta. Nauna rito, inireklamo ni Sandro sa GMA Network ang dalawang independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sabi ng network, kasalukuyang gumugulong ang investigasyon. Nauna nang sinabi ng kampo nina Nones at Cruz na hindi sinasalamin ng mga alegasyon ang tunay anilang nangyari. Sasagutin daw nila ito sa proper forum kapag natanggap na nila ang kopya ng formal complaint.
Simula August 11, magbabalik sa GTV ang bagong season ng business lifestyle program na Negosyo Goals. Ayon sa host ng programa na si Anna Magkawas, kaabang-abang ang mga kwento ng pagbangon ng ilang negosyo na palubog na pero nakabawi pa rin. Tampok din ang success stories ng mga negosyo at kanilang business models. Dapat din daw abangan ang mga payo at gabay sa pagsisimula ng negosyo.
Simple lang ang wish ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes para sa kanyang 44th birthday. Humiling daw siya ng quiet breakfast kasama ang pamilya. Wish granted naman yan nina Marian Rivera, Zia at Sixto. Nakasama rin ni Dong sa kanyang special day ang mga magulang at kapatid nila ni Marian.
Iwasang magbuhat ng maling tao, pero yung pagbubuhat o yung weightlifting na exercise, may mga magandang epekto raw sa mga babae. Samahan sa Fit Track, si Von Aquino.
Inabutan naming nagbubuhat ng 40 kilo weights ang 27 years old na si Maui Mendoza. Nakatulong daw ang weightlifting para hindi lumala ang kanyang scoliosis. Kumonsulta siya sa fitness trainer at natutunan ang akma sa kanya.
Mas pinalakas niya yung muscles ng back ko. Nawala yung pain, yung mga back pains ko.
2017 naman nang maaksidente si Pamela Reyes at nagkaproblema sa spine na nakaapekto sa kanyang lakas at posture, pero nang mag-weights siya,
Definitely much stronger and mentally better kasi it's good for your mental health.
Ayon sa isang fitness coach, may magandang epekto sa kalusugan ang weightlifting. Kung may injury, kumonsulta muna sa doktor at humingi ng clearance.
Resistance training makes you leaner, it helps you become stronger, at nire-reduce niya rin yung risk ng age-related diseases like diabetes, arthritis, osteopenia, na mas prone ang mga babae, and osteoporosis.
Hindi rin anya totoo na magiging bulky agad ang katawan.
Wala namang ganong kataas na testosterone levels ang mga babae para mag-bulk unless mag-steroid sila or very intentional ang mga babae sa pag-lift like bodybuilders.
Hindi naman kailangan bumili ng mamahaling equipment sa pagbubuhat. Pwede ring maging creative sa paggamit ng mga bagay na makikita sa loob ng bahay. Pwedeng mag-squats habang nasa likod o yakap ang backpack at deadlifts. Pwedeng mag-overhead presses, Russian twists, bicep curls, mag-push-ups, Superman pulls, at tricep kickbacks.
Magiging subjective na lang tayo sa pagme-measure nung bigat.
Ang bawat exercises pwedeng gawin ng 2 to 3 sets na 12 to 15 repetition per set. Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dahil hiker si Mommy at Daddy, ang mga anak, hikers din.
Ang bonding ng isang family sa pamubundok, pusuan sa report ni Oscar Oida.
Happy family.
Ang pamilya nina Kendall at Isabel kasama ang kanilang 2 years old na anak nang mag-hike sa Mount Isaac sa Misamis Oriental. Maliban sa challenging,
Naging hobby na rin namin yung pag-aakyat ng bundok. Why not isama natin yung mga bata one of these days? Mas maigi naman na while kami as parents, meron din kaming time sa kanila, not just only time but quality time with them to be one with the nature.
imbis na mag-mall at online games, maganda raw ma-expose ang mga bata sa kalikasan. Hirap man sa hike, pawing-pawi ang pagod dahil hindi raw umiyak ang anak at na-enjoy ang scenery. Bago mag-hike, tiniyak nilang nasa kondisyon sila para dalhin ang mga anak.
Talaga dapat meron tayong preparation, especially sa cardio natin tsaka sa lower body.
Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.